Hi everyone! Good morning, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Panibagong upload naman guys. Nandito po tayo sa labas, magdilig ng mga halaman natin. Kasi mainit dito sa UAE, kaya kailangan araw-araw na madiligan ang mga halaman. Ayan guys. At meron kami isang swing. Ayan guys, lumaki na yung bougainvillea. Mamaya mamumulaklak na. At ito po yung, anong tawag ito? Aloe vera guys. Aloe vera. So, mag-swing muna tayo guys. Swing-swing muna. Kailangan natin hugasan ang mga playground. Kasi bukas Friday guys, nandito lahat ng mga bata. At kung may nakikita kayong tatlo dito guys, para sa mga ibon. Inuman ng mga ibon. Umiinom sila dito kasi ang init. Sobrang init. Sinasabay ko yung naglalaba at saka nagdidilig guys. Pag natapos na ako dito, mamalangke na naman. Yung bougainvillea. Malapit naman siyang mamulaklak. Ah, sobrang init talaga. Sarap maligo. Ayan guys, dito ang harapan namin.
Oh, may tae ng pusa ang amoy. Maamoy, maamoy. Ayun, ang tae ng pusa. Maamoy. Basa na ako. Punta tayo dito, guys. Yan. Patay na ang mga halaman. Kahapon hindi ako nagdilig. Maamoy yung tae ng pusa. <laughs> Saan na yung taga-dilig? Maamoy kasi nainitan. Marami kami kasing pusa dito na stranger cat. Mustafa, في هذا كاك تعمل كاك هنا. في ريحة. You remove. Too much smell. <laughs> Iwanan ko na siya, hindi ko kaya yung tae ng pusa. Maamoy. Mas maganda pa yung tae ng aso kaysa yung tae ng pusa. Dito na ako sa loob, guys. Maglaba. Maglalaba naman ako. Sabay plantsa. No.